So ayun mga idol, welcome back ulit sa aking munting channel. Ayan, so nandito ako sa site kaya ako ay may pagkakataon para mag-vlog. Ayan. So may mga nakita kasi ako dito na mga kasamahan natin sa hanap buhay. So tatanungin natin and syempre uh, tanungin natin sila kung kumusta sila sa ganitong hanap buhay. Okay? Tara! So ayan, nandito na ako mga idol. Nandito ako sa dalawang kasamahan ko. So ayan. Ito yung trabaho na trabaho na handa mong sabayan. Hindi ka pwedeng pahina-hina. And syempre, alam na natin na ito ay ang construction. Na madalas na yung mga construction boy, ito yung mga kawawa. Ito yung mga kinakawawa. Sabi nila, construction boy lang. Pero hindi nyo ba alam mga idol na ang isang construction boy, ito yung nag ito yung pag-asa natin, ito yung dapat na binibigyan natin ng atensyon. Ayan, kung nakita nyo, maitatayo ba ang isang establishmento na ganyang kaganda kung lahat ng gagawa niya ay engineer, kung lahat ng gagawa niya ay doktor, yung mga may pinag-aralan? Kaya yung mga construction boy, napakahalagang parte nila sa lipunan. Kita nyo ba? Hindi biro ang maging isang construction boy. Ito bang kalsada na to kayang gawin to ng mga nurse? Kaya bang gawin ng doktor yan? Kaya doon sa mga nagsasabi na walang kwenta yung mga construction boy, eh, ma wag naman ganun mga idol. Okay? So tatanungin natin yung isa nating kasamahan dito. Ayan. Ito yung isa oh, na natay nga siya. Eh, kasi kaya hindi man proper yung ano, hindi man proper yung attire nila. Kasi nga pag hindi man mahirap pagka ganitong trabaho mo tapos naka proper attire ka. Pero actually dapat ano sila, naka-safety sila. Pero dahil nandito lang naman to sa Linang, hindi siya masyadong required na na proper ano, pra, safety gear. So pinapayagan na yan dito. Okay? Kaibigan, kaibigan, alam ko na kasama ko kayo sa trabaho. Kaibigan, ano pangalan mo kaibigan?
Ari Beltran.
Ha?
Ari Beltran.
Hari. Walastik mga idol, pangalan pa lang at saka apelyido, artistahin na. Oh, Harry Beltran. Oh, ito ikaw idol, anong pangalan mo idol?
Sherwin Dibilin.
Ha?
Sherwin Dibilin.
Opo, sus, Ginoo ko. Artistahin din. Dibilin. Aba. O, di ba? Pero dahil hindi sila mga professional, hindi sila mga nakapagtapos na katulad ko, eh malamang kailangan mong lumaban ng parehas. Pwede na tayo dito. Ang mahalaga, wala tayong inaapakan na tao. Okay? So, anong masasabi mo, Idol, about dito sa ating trabaho? Hari, Idol Hari, anong masasabi mo? Harap ka.
Hari,
Kumaway ka sa camera para makita mo. O yan. O yan. Anong masasabi mo dito sa trabaho natin?
Trabaho, kailangan talaga magtiyaga dito. Pag wala kang tiyaga, wala. Tanggalin ka rito ng mga foreman. Kasi nga mahirap ka lang.
Oo. So, pagka daw may tiyaga, may nilaga. Totoo ba yun?
Oo, ganun talaga yun.
Okay, so, ganun talaga. Ikaw, Idol Dibilin, anong masasabi mo? Kaya mo bang tumagal ng ganitong hanap buhay hanggang sa ikaw ay tumanda?
kaya na rin ano, para maka, makatulong tayo sa pamilya natin.
Ba, magandang lalaki to.
Makakain tayo, na, makakain tayo sa araw-araw.
Ah.
Minsan-minsan lang, ano sa atin yung forma natin, kahit pa paano, para basta makakain, makakain lang po yung pamilya namin. Para okay na.
Ah. So, itong ginagawa nyo para sa pamilya to. Okay. So, ayan mga idol, kita nyo naman. Uh, ilan pa lang sila sa mga katulad natin na construction boy. Diba? Ayan. Pero mostly, kaya kami na andito, ang lahat ng ginagawa namin ay para sa aming mga pamipamilya. Ganon din sa lahat ng mga construction boy. So shout out nga pala sa lahat ng mga C C B, sa lahat ng construction boy na katulad namin. Ayan. Oh. Ayan. Mega mega love shout out sa inyong lahat. Ipagpatuloy lang natin ang ating ginagawa. Ang pinakamahalaga dyan, wala tayong inaapakan na tao. Okay? So ayan mga idol, once again, uh, maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta kay Idol Dar dy sa YouTube channel ko and syempre sa Facebook. Ayan, eh, shout out ko na rin lahat ng aking mga supporter. And syempre, uh, shout out ko na rin ang aking ang aking number one fan na all the way from General Nakar Quezon, si Ate Pam, Idol. Ayan, mega mega love shout out sa inyo lahat dyan, sa mga taga General Nakar Quezon. Okay? So, ayan once again mga idol. Uh, this is Idol Dar dy. Thank you for watching. Bye-bye.